Hi guys, welcome to my YouTube channel. So good morning. Habang wala pang materyales, dito lang muna kami sa labas. Nag-aantay kami ng materyales. So video-video lang muna. Inaantay namin yung butterfly na ipapalit ay lalagay na isisingit namin doon. Ayan na ang material, ano yung GI pipe.
Titira na.
Naikabit na namin yung plants. So starting na ako ng full welding. So ang laki ng tubo na yan guys ay D3.
Pandikitan.
So bago tayo magsimula, so wag muna natin kalimutan guys mag-subscribe, mag-like and mag-share, at pakipindot na rin po ang notification bell para updated tayo sa aking mga video. So ayan na po, bali sinisimulaan ko na yung full welding. Na rinurpasan ko muna siya. Ayan, mahirap guys yung ganong posisyon guys.
Oops, yeah.
Bali makipot, above ceiling po yan.
Up mo muna yan.
Yan po ang aking ginagawa. Ayan oh.
Amen, babanat na naman, men.
Kita niyo yung posisyon. Yun, overhead guys.
Uy, nandun yung ground mo. Kabila.
Dikita ng ating labanan dyan, no. Bali ang posisyon yan guys ay naka 4G. Ganun po mga ang technique dyan mga ka-tutorial. Ay ayan, nakikita niyo yung posisyon ng aking pagro-root pass. So yan guys, ay kaya madilim kasi yung posisyon na ang lugar na yan ay nasa above ceiling. Ayan, nakikita nyo guys, yan ay ulo lang talaga nakakasya dyan sa pagitan ng tubo. Ayan. Bali binabaluktot ko po yung welding rod para siya ay yan. Yan. Diskarte na po nyo yan kung paano maghinang ng mga ganyan na pilipit. So pag ako nag-overhead guys ay ano lang yan guys, naka tawag doon, naka 45 degree yung ating welding rod. Ayan. Pag root pass kasi guys sa ano, katulad ng mga plants ay downhill yung aking tirada. Bali 60-11 naman yung ating pang root pass.
Oh, walang sasampa.
So ayan ang ating posisyon. Makikita nyo yung ating posisyon na yan. Oops. Sa loob na po yan, sa loob na siya ng plants. Bali, dinudukot ko na yung loob niyan. So, starting ko niyan guys, naka downhill siya. Bali, nagsimula ako sa alas 12
Yan guys, magkakaping na. Ang inaabangan ng lahat.
pa alas 6 ng hapon. Yun po ang ano ng mga symbol ng welding. So, ayan ay capping na tayo. Yan guys, mga tutorial, nakikita nyo yun, binabaluktot yung welding rod.
Op, walang malikot sa scaffold.
Dahil yan ay pag ganung posisyon, dapat mo liliko-likuin yung ating welding rod para hindi tayo mahirapan mag wash weed.
Capping na po yan.
Yan, para nadudukot natin yung dapat hinangin dyan. Natatarget natin yung nakikita natin pinhole. So, bukod pa dyan sa ano, naka 45 degree, kailangan pa natin gamitin yung technique sa pag-welding. I-drop natin yung
Ano yan, ang pinakang road pass niya.
rod. So, ayan.
Ayan siya.
Yan, saglit.
Alright, man.
So, bali isang patong pa yan.
Yan, mga sandalan sa tubo.
Final, ano na yan guys.
Kung gusto mong gumanda hinang mo, sumandal ka sa tubo.
Capping.
<laughs>
Kung gustong pumangit, capping na tayo dyan.
Bitawan mo ang tubo. <laughs> Fire Watchman. Fire Watchman kami dito, man.
So, yan pala ang ating watchman.
And
So, above ceiling kasi, very mga madisgrasya, kaya kailangan natin ng watchman.
shout out. Babasahin na lang namin yung mga viewers mamaya.
Yan.
Sa YouTube.
Yan ang ating watchman, mga tutorial.
Sa YouTube. Yan.
Hindi tayo pwede mag-welding na walang watchman.
I-shoutout na lang namin mamaya.
Watchman sa taas, watchman sa baba.
Sulat mo yung pangalan nyo.
Para safety ang ating hot work.
Yan.
Isulat yung pangalan nyo mamaya. Shout out po mamaya.
So, bali, grabe yung mga tutorial. So, bali, lilinisin na natin yung ating welding. Yan. So guys, kapag tayo halimbawa, second pass na, kailangan natin i-grind siya.
So dito na yan sa pangatlong plan, mga ka-tutorial. Kailangan natin grind, tanggalin natin yung mga spatter niya para hindi siya magkaroon ng porosity.
Ito na doon.
Yun lang po, ganun lang po ang technique dyan. Kapag hindi natin i-pinas grind o lininis yung ating hinangin ay nagkakaroon siya ng porosity in pinhole. Yun lang po ang ating mga may share dyan sa full welding na yan. Number 1 talaga natin dyan guys, mga katulad ng ating
Ayan guys, shout out.
amperahe, huwag natin kalimutan dahil yan ang buhay ng ating pagwi-welding na di natin para maiwasan natin yung paulit-ulit na hinang. So yan guys, ay pagkatapos nyan, online ka agad dyan dahil yan ay production area. Kailangan natin dyan guys, sirbulan kapag maghinang tayo ng mga ganyan, chilled water. Kailangan natin yung kamay na bakal na maiwasan natin siya na hindi siya magkaroon ng leak. Dahil kapag nagka-leak yan guys, lalo kapag in-online na, ayan ay halos ang araw ang ating drain ng tubig. So yan ay napakalaki ng tubo na natapingan yan. So bali yan ay
Okay guys, thank you for viewers.
litris lamang yan, ay ang pinaka main line yan ay 8.
Pasalamat ka muna.
Nakikita nyo yung nasa likuran ko na malaking tubo ay natatakpan ng likod ko. Yan ay ano ang, yan po ang main line. So yan po. Kita natin yung ating tubo. Ayan, nililinis ko na para maikabit natin yung butterfly. Yan guys, hindi natin malinis yung loob. Gawa ng
Uy, kumikis pa sa hininangan niya.
di magkasya ang grinder. So steel brush na lang natin guys. So pasensya na, di ko nakikita yung pag steel brush dyan sa loob.
Kumikis pa sa hininangan. <laughs>
Ayan ay bago natin ikabit yung butterfly, i-steel brush natin muna
Maano?
Humahalik pa ba?
para malinis yung daloy ng tubig.
Ikaw, umaga mo yun. <laughs>
So ayan guys, bali pawisan ng tindi ng
May ano eh.
May umaga na rin.
pawis yan guys. Mainit talaga dyan sa above ceiling.
Yun. May ano, may pinhole.
So yan, sinisilip ko muna yung ano kung mayroon mga pinhole dahil di natin maiwasan ang pinhole dyan sa ayan.
Ayan na.
Wala tayong nagka-aberya dyan sa hinang na yan mga ka-tutorial. Ayan, nakikita nyo yung ating
Waiting to online.
na finish. So ayan na po ang ating ano, butterfly.